Hi mga kanaidis! Sa video po na ito, ituturuan ko kayo paano magbigay ng points sa other number. Kasi ngayon po hindi na available ang asterisk one four three na pagbibigay ng gift or points gift sa inyong mga other number or sa mga kilala. So ngayon po ang gagawin natin, uh, dapat po mag-install kayo ng Globe One app. Tapos, ayun po yung gagamitin natin paano tayo makakapagbigay ng gift. So pasok po tayo sa ating Globe One app. Kapag po hindi po po kayo nakapag-register, ay kailangan nyo munang mag-register. Meron din po akong ginawang video paano pag-register sa Globe One app. So ngayon, uh, i-ano na lang natin na nakapag-register na kayo. So ganito, ang makikita nyo po ganito. So ang Globe One app po ay pwede nyo gamitin without uh, data. Uh, wala kayong load, pero kailangan nyo pong i-on yung data ninyo bago ninyo ma-access si Globe One. Kahit wala kayong load na data, pero kailangan nyo lang po siyang i-on kasi free naman po yung ibang uh, na-access po natin yung iba for free. So nakikita nyo may two points ako. So ang gagawin ko, isasend ko yan as a gift. So ang gagawin nyo po ganito, swipe nyo lang po yan. Pwede nyo po i-explore, explore ito. Nakikita nyo naman nasa home ako. Merong shop, essentials, rewards, at saka profile. So pwede nyo i-checking yan. So ang gagawin po natin, uh, direct to the point na tayo, pupunta tayo, pipindutin natin itong points, reward points. So nakikita nyo ito yung lumabas. After po nito, um, pwede nyo pong pindutin, pwede kayong, pwede nyo i-swipe ito, pipili kayo dyan kung ano yung gusto nyong, uh, ano yan, pwede yung swipe up, swipe down, or swipe left and right. So sa akin po, kasi twelve, two point twelve lang yung uh, points ko. So ito yung i-redeem ko, one hundred M B surfing one day. Pero hindi ko siya i-redeem sa sarili ko. So pipindutin natin yung two points. Tapos, ah, kasi po pag pinindot yung redeem, automatic mailalagay po yun sa inyong number. So sa inyo mariredeem. So ngayon, kasi isi-send as a gift ko siya. So pindutin natin send as a gift. Tapos ilagay po natin yung number na pagbibigyan natin as a gift. Ayan, kailangan po natin ilagay ng tama. Kapag po nalagay na natin yung number, siguraduhin lang po natin na tama para sign naman yung <laughs> points. Sign din naman yung two points. So, pindutin na natin yung choose account. So, hindi siya in, ineligible for rewards. So, try natin.
Try natin kasi may mga ganon din po talaga, hindi siya binabagayan ng mga rewards. Uh, so, dito siya. So, dito na number siya nag ano. So, ibig sabihin may mga, may mga number po na hindi nakakatanggap ng rewards. May mga number din naman na tumatanggap ng rewards. Depende po sa ano, sa um, um, uh, ibibigay natin na rewards. So, yun lamang po. Sana may natutunan kayo. Ganun lang po mag-send ng rewards sa other number. Pili ko po na number kanina is yung number ko din. Uh, pero pwede pong ganun, send as a gift. Pwede as a gift sa inyong kilala. So, yun lamang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Nakita niyo naman may nag-text na sa akin. Reward, ibigay na. So, hindi siya pwede sa T M kasi T M yung pagbibigyan ko una. So, itong pangalawa is Globe. So, sa Globe siya um, na nabigay as a gift. So, thank you for watching again. Subscribe po, mag-follow po kayo. Thank, thank you. Marami pa po tayong mga videos na ilalabas. Mga video tutorial, mga simple lang, pero may matutunan din po kayo. Magagamit nyo everyday. Thank you for watching again. Bye-bye.